Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni Pinunong Benj. Ito ay ngumiti lamang. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, may mga nais akong sabihin sa inyong lahat. Ito ay sobrang napaka-importante para sa ating lahing barbarian. Kaya makinig kayong mabuti. Sigaw ni Pinunong Benj sa malakas na tono at seryoso. Nang marinig ito ng lahat, ang mga sigawan ay biglang nawala paunti-unti, ang paligid ay biglang tumahimik. At ang mga mamamayan ay nagbubulungan at sinabi sa bawat isa na kanilang mga katabi. Mukhang seryoso si Haring Benj. Ano kaya ang kanyang sasabihin sa ating lahat? Bulungan ng mga mamamayan. At maya-maya si Haring Benj ay tumingin sa lahat at ito ay naglakad ng kaunti. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, sa aming pagbabalik ngayon sa ating imperyo, dala-dala namin ang balita na ang kaharian ng lahing elf ay tuluyan namin nawasak. Sigaw ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat sila ay sobrang natuwa at nagsigawan. Mabuhay ka Haring Benj! Mabuhay! Sigawan ng lahat sa sobrang saya. At si Pinunong Benj ay agad-agad na nagsalita at sinabi, tumahimik muna kayong lahat, sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat sila ay agad-agad na nagsitahimik. At si Pinunong Benj ay nagsalita muli at sinabi, ngunit dahil sa nangyaring labanan sa imperyo ng lahi ng mga elf, ang isa natin general na si General Miles ay napaslang sa labanan. Nang marinig ito ng lahat, sila ay labis na nagulat. At ang mga kasundaluhan na naiwan na nagbabante sa loob ng imperyo ay sobra din nagulat.
At hindi makapaniwala, at si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, General Brian at General Kai, dala niyo sa harapan ang katawan ni General Miles. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Brian at General Kai, agad-agad silang tumungo sa harapan kung nasaan sila Dax, Chester at Pinunong Benj. At sa gilid ang mga matatanda sa lahi ng Barbarian. Agad-agad na nilapag nila General Kai at General Brian ang ulo at katawan ni General Miles. At ang pagkakabalot sa katawan nito at sa ulo ni General Miles ay inalis ng dalawang general. Sa pag-alis ng pagkakabalot, nakikita ng lahat ang ulo at katawan ni General Miles. Ang mga mamamayan ay sobrang nagulat at natakot. At ganun din ang mga matatanda sa lahi ng Barbarian. Halos sila ay mapaiyak sa kanilang nakikita. Ang kaninang masaya na aura sa buong imperyo ay biglang naging malungkot. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, alam ko na nakakalungkot ang nangyari kay General Miles. Humihingi ako ng paumanhin sa inyong lahat dahil sa nangyari kay General Miles. Ang pagkawala ng isa sa ating magiting na general ay malaking kawalan ito para sa ating lahi. Ang kahusayan at kalakasan ni General Miles ay hindi na natin mararamdaman upang makatulong sa atin na ipaglaban ang ating lahing barbarian. Ang katulad ni General Miles ay sobrang nakakahinayang na nawala. Ang aking puso ay sobrang nasasaktan dahil sa nangyari sa kanya. Ngunit wala akong ibang masisisi dahil napaslang si General Miles sa labanan na nangyari sa imperyo ng mga elf. At kahit sobrang sakit para sa ating lahat ang pagkawala ni General Miles, kailangan natin tanggapin ito, dahil baka hanggang dito na lang din talaga ang nakalaan na kapalaran ni General Miles. Ang palakaibigan at masayahin na general ay hindi na muli natin makikita. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat, ang mga mamamayan, mga kasundaluhan at mga matatanda sa lahi ng Barbarian ay hindi napigilan ang pagtulo ng luha. At ganun din sila General Kai, General Brian lalo na si General Pat. Ang mga iyakan ay naririnig sa buong imperyo. Ramdam na ramdam ang kalungkutan ng lahat. At si Pinunong Benj ay pinipigilan na tumulo ang kanyang mga luha sa kanyang mga mata. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, masakit talaga ito para sa ating lahi. Ngunit alam ko na ayaw makita ni General Miles na tayo ay malungkot. Kaya tanggapin na lang natin ang nangyari sa kanya. Sabi ni Pinunong Benj. At ang isa sa mga matatanda sa lahi ng Barbarian na tagapagsalita ay nagsabi, tama si Haring Benj. Ang kapalaran ni General Miles ay nagwakas na. Wala na tayong magagawa kung hindi pasalamatan siya. Ang lakas at kahusayan ni General Miles ay malaki ang naitulong para magtagumpay ang ating lahi na matalo ang lahi ng mga elf. Dahil sa lakas na pinamalas ni General Miles, ito ay nakatulong kay Haring Benj at sa ating mga kasundaluhan at mga general upang mapaslang ang lahi ng mga elf at nawasak ang kanilang kaharian.
Hindi nasayang ang buhay ni General Miles. Dahil napagtagumpayan nila Haring Benj ang pagwasak sa lahi ng mga elf na gumawa sa ating lahi ng isang kalapastanganan. Magbigay tayo ng papugay at pasasalamat sa kagitingan ni General Miles. Sigaw ng isa sa mga matatanda sa lahi ng Barbarian. Nang marinig ito ng lahat, ang lahat ay sumigaw ng sumigaw. At sinasabi, "Salamat General Miles. Salamat sa iyong lakas na pinamalas. Salamat sa iyong kagitingan. Salamat General Miles." Sigawan ng lahat. Ang sigaw ay naririnig sa buong imperyo. Hinayaan ni Pinunong Benj na sumigaw ng sumigaw ang kanyang mga kalahi. Sa ilang minuto na pagsigaw, ang isa sa matanda sa lahi ng mga elf ay muling nagsalita at sinabi, "Ngayon nakapagbigay pugay na tayo kay General Miles. Maaari na natin ulit pakinggan ang mga sasabihin pa sa atin ni Haring Benj." Sabi ng isa sa mga matatanda sa lahi ng mga barbarian na tagapagsalita. At tumahimik ang lahat, at si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, "Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, may mahalaga kayong dapat pang malaman. Ito ay napaka-importante sa ating lahat na dapat natin paghandaan. Oo, nawasak nga namin ang kaharian mismo ng lahi ng mga elf. At napaslang ang mga kasundaluhan nila na nasa loob ng kanilang imperyo na mga naiwan." Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat, ang mga ibang mga kasundaluhan, mga mamamayan at ang mga matatanda sa lahi ng barbarian ay naging curious sa sinabi ni Pinunong Benj. Lalo na ang marinig nila ang mga napaslang na mga kasundaluhan sa loob ng imperyo at kaharian ay mga naiwan lang. At ang isa sa mga matatanda sa lahi ng barbarian ay nagsalita at sinabi, "Haring Benj, ano ang ibig mong sabihin?" Sabi ng isa sa mga matatanda sa lahi ng barbarian na may kuryosidad. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay muling nagsalita at sinabi, "Tama ang inyong narinig. Napagtagumpayan nga namin na mawasak ang kaharian ng lahing elf. At napaslang ang iba nilang mga kasundaluhan na nanatili roon. Ngunit, ang dapat niyong malaman, na ang hari nila na si Haring Ken ay sa mga oras na ito ay buhay pa. At ang lahi ng mga elf ay hindi namin tuluyan na wasak. Dahil ang lahi ng mga elf ay nagtataglay pa ng libo-libong kasundaluhan na mga nabubuhay pa." Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng lahat sila ay labis na nagulat. At hindi makapaniwala, naririnig ang mga bulungan ng lahat. At ang isa sa mga matatanda sa lahi ng barbarian ay nagsalita at sinabi, "Magsitahimik kayo," sigaw ng matanda. At ito ay tumingin kay Pinunong Benj at sinabi, "Haring Benj, paanong nangyari na ang hari ng mga elf na si Haring Ken ay nananatili pa ring buhay sa mga oras na ito? At ang bilang ng kanyang mga kasundaluhan na nabubuhay pa sa mga oras na ito ay bumibilang pa rin sa libo-libo. Paano nangyari iyon? Samantala ang kanilang kaharian ay inyong nawasak." Sabi ng isa sa mga matatanda sa lahi ng mga barbarian na tagapagsalita.
Nang marinig ito ni Haring Benj, ito ay muling nagsalita at sinabi, kagabi nung kami ay sumalakay sa imperyo at kaharian ng lahing ng mga elf. Nang mapasok namin ng tuluyan ang imperyo nila at mapaslang ang libo-libong kasundaluhan na nasa loob ng kanilang imperyo at kaharian. Napag-alaman namin na si Haring Ken ng lahing elf ay wala sa kanilang imperyo. At ang kanilang hari ay may pinagkakaabalahan sa mga nakalipas na mga araw at kasakasama ng hari ng mga elf ang libo-libo pa nilang mga kasundaluhan na kanyang mga tinalaga sa bawat lugar na kanilang nasasakupan. Ngunit hindi ko alam ang lahat ng detalye. Si General Kai ang magpapaliwanag sa inyong lahat. Dahil si General Kai ang nakakaalam kung bakit wala ang lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf sa kanilang imperyo at ang kanilang hari na si Haring Ken. Nung kami ay sumalakay sa imperyo ng lahing elf. General Kai, maaari mo sabihin sa kanila lahat kung bakit ganon ang nangyari. Sabi ni Pinunong Bench sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat, sila ay tumingin ng husto kay General Kai. At nang mapansin ni General Kai ang tinginan ng lahat at nang marinig niya ang sinabi ni Pinunong Bench.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!